Naghain ng petisyon ng Health Reform advocate na si Doctor Tony Leachon sa Korte Suprema para kwestiyonin ang legalidad ng pagtanggal sa budget na para sa subsidiya sa PhilHealth sa twenty twenty-five national budget. Narito ang balita ni Margot Gonzales.
Inakyat na sa kataas-taasang hukuman ng Korte Suprema ang usapin hinggil sa zero subsidy ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa twenty twenty-five General Appropriations Act o G A A. Martes ng umaga, personal na inihain ni Doctor Tony Leachon, isang health reform advocate, ang petition for certiorari laban kina Executive Secretary Lucas Bersamin sa Senado at sa Kamara para hamunin ang legalidad ng pagtanggal ng subsidiya para sa state insurer. Binanggit niya ang probisyon sa Republic Act Number one zero three five one na naglalaan ng walumpu porsyento ng kita mula sa sin tax para sa universal healthcare at ang Republic Act one one two two three na nag-aatas ng premium subsidy para sa mga di-tuwirang kontributor ng PhilHealth sa ilalim ng G A A. Sa petisyon, hiniling ni Leachon na magpalabas ng temporary restraining order ang kataas-taasang hukuman. Matatandaang ipinagkait ng Bicameral Conference Committee ang pondo ng PhilHealth dahil sa tinatayang anim na raang bilyong piso na reserbang pondo nito mula sa surplus at reserve fund na hindi raw ginamit ng state insurer. Ayon pa raw kay Senate President Francis Chiz Escudero, ang naturang defunding ay nagsisilbing wake-up call para gawin nila ng tama ang kanilang trabaho. Pero ayon kay Leachon, gustong parusahan ng Kongreso ang mga miyembro ng PhilHealth Board pero hinayaang magsakripisyo rito ang mga mahihirap na nangangailangan ng benepisyo mula sa PhilHealth. Para kay Leachon, ang ginawa ng mga mambabatas ay isang betrayal of public trust, lalo pat may mas maayos na paraan daw para matugunan ang mga kakulangan ng PhilHealth. Samantala, pinagpatuloy ngayong araw ng Korte Suprema ang oral argument o pagdinig hinggil sa kontrobersyal na paglilipat ng halos siyam na pung bilyong pisong pondo ng PhilHealth sa National Treasury, kung saan naroon ang, ang mga representante ng mga petitioner at respondents. Pebrero four unang isinagawa ang oral arguments ng magkabilang panig sa harap ng mga mahistrado para talakayin kung nararapat bang ilipat o hindi ang sobrang pondo ng PhilHealth. Nauna nang sinabi ng Department of Finance na ang paglilipat ng pondo ay dumaan sa masusing pagsusuri para magamit ang mga sobra o hindi nagamit na pondo ng gobyerno mula taong twenty twenty-one hanggang twenty twenty-three. Sa unang araw ng oral argument, nagisa ng Korte Suprema sa pagdinig ang mga opisyal ng PhilHealth hinggil sa Section eleven ng Universal Healthcare Law, kung saan humingi ng paliwanag ang mahistrado kung paano ito nagamit para bigyang katuwiran ng sinasaad nito na dapat ang reserbang pondo ng PhilHealth ay mailaan sa pagpapataas ng programa nito at bawasan ang pinapataw na kontribusyon sa kanyang mga miyembro. Ang Solicitor General sinabi namang wala silang masamang plano hinggil sa excess fund at ang fund transfer at kakailanganin para sa iba pang mahalagang programa ng Administrasyong Marcos Junior Pinatatanggal din ng Solgen si Marcos Junior bilang respondent sa petisyon dahil daw sa kanyang immunity from suit. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margot Gonzales, S M N I News.